Minsan sa ating kasaysayan, nakahuli ng pagkalaki-laking ahas sa Casiguran, Aurora. Pangatlong pinakamalaki raw sa buong mundo hanggang ngayon. At nung minsan daw na nagkaubusan ng karne para sa siopaw, di umano ang ginamit nila, pusa. Ang isang kwento, hindi mamatay-matay ang di umano'y mga higanteng ahas na kayang lumulon ng tao. Ang kinatatakutan ng marami na akala ng iba, imposible, nangyari nito lang nakaraang buwan nung kumalat ang videong ito kung saan pinagkakaguluhan ang isang malaking sawa na hinala nila kumain ng isang nawawalang magsasaka. Nangyari ito sa Indonesia. Nung hiwain at buksan ang tiyan ng sawa, nandoon nga ang katawan ng isang lalaki. Ang biktima, ang 25 anyos na si Abkar. Umalis daw itong mag-isa sa kanilang bahay para magsaka. Hindi nakauwi, kaya hinanap. Yun pala, nasa tiyan na siya ng sawa na 7 talampakan ang haba. Nakakapangilabot! Lalo pat ang ganitong uri ng ahas. Hindi lang sa Indonesia makikita. Meron din daw sa Pilipinas, sa kabundukan ng Sierra Madre, na di umano kayang lumunok ng buong tao. Ang dati bulong-bulungan lang, tila nagkaroon ng pruweba nung kumalat online ang litratong ito ng isang gahiganteng ahas na hawak-hawak ng mga katutubo. Sa litratong ito, makikitang 7 tao ang may hawak-hawak ng balat ng ahas.
Ahas kasi, ang jaw niya, yung dito, ay para siyang goma, hindi siya katulad nating matigas. So pwedeng bumukas yan ng ganyon at kahit malaki, kaya niyang lunukin. Yung paglunok niya dyan, pwedeng matulog na sa tiyan niya yan ng matagal. Mabagal mag-metabolize or mabagal gutumin ang python, lalo na kung malaki ang kanyang kinakain.
Sa aming pagsisiyasat, ang litratong ito nakunan noong 1970 sa Barangay Cozo, Casiguran, Aurora. Bumiyahe ng 8 oras ang aming team para marating ang barangay. Nakilala nila si Edna, katutubong Agta sa San Ildefonso Peninsula sa Barangay Cozo sa Casiguran. Ang kanya raw ama mismo ang nakahuli sa dambuhalang ahas noong dekada 70, bago ito nalitratuhan ng dayuhang anthropologist na si Thomas Headland. Kasama sa litrato kung saan hawak-hawak ng mga katutubo ang balat ng ahas, si Edna. Tansya niya, nasa 2 o 3 taong gulang daw siya nung nakunan ito.
Mangangaso ang ama ni Edna, kaya natural na raw sa kanila na makakita ng ahas sa bundok.
Tanda ko lang po riyan, dumating si tatay ko may mga ahas ng dala. Biniak po nila yung balat, tapos pinaano nila ang ganyan. Kaya pagtayo ko hindi ako masyadong nakikita dahil maliit pa lang ako noon.
Taong 1962, nagpunta ng Pilipinas si Headland para pag-aralan ang buhay ng mga Agta sa Central Luzon. 24 na taon siyang nanirahan sa bundok ng Sierra Madre kasama ang mga katutubo.
An Agta man that was living next door to our house there in the Sierra Madre forest came to me and he said, Tom, he says, I want you to come with me. I want to show you something. And suddenly I saw this dead snake laying right in front of me, 23 feet long, 6.9 meters. It was the strangest shock to me to see this.
Ang nahuling ahas, isang reticulated python. Umaabot ang bigat nito ng 75 kilo at ang haba, 7 metro. Ang nahuling ahas, minsan daw itinuring bilang third largest snake sa buong mundo. Kwento pa ni Edna, dahil daw sa panganib sa buhay at sa kanilang kabuhayan, lalo't kinakain ng mga higanteng sawa ang mga alaga nilang hayop, pati na ang mga kapwa nila katutubo, hinuli ang higanteng sawa, pinatay at iniluto.
Mapatay siya ng ganitong ahas. Basta kada punta siya ng naghahunting siya, pinatay nila yan. Minsan nga, tinutuklaw nga si tatay ko niyan, yung mga ahas na ganyan. Kaya lang, nakikita niya kaagad. Siguro nung malaki na ang makita niya, siyempre takot na rin siya, yun, pinatay na niya, binaril, gano'n.
Noon po, yung mga ahas po na nandun sa lugar na pinagkukunan ay malalaki pa. Dahilan po siguro, konti pa lang po yung mga taong pumapasok dun sa bundok. Ngayon po, wala na po, unti-unti na pong nawawala at maliliit na lang po kasi po, hindi na lang din po katutubo ngayon ang pumapasok sa bundok. Kahit po hindi katutubo, naghahunting na rin po.